Hey everyone, welcome back to our channel. Ngayon, we're celebrating a special milestone for actress Ara Mina and her husband, Dave Almarinez. Katatapos lang ng mag-asawa ng kanilang third wedding anniversary noong June thirty. Nag-Instagram si Ara Mina para magbahagi ng isang taos-pusong mensahe sa kanyang asawang si Dave. Kasama ng kanilang magagandang larawan sa kasal, isinulat niya, "Happy tatlo R D anniversary, Ama Bebe at Dave Almarinez. Sa mga hamon at saya ng buhay, nananatiling matatag ang aming pagmamahalan. Ako, nagpapasalamat ako sa bawat sandali na kasama kita, at marami pang taon na magkasama." Ang sweet naman nun. Not to be outdone, Dave Almarinez also penned a touching message for Ara. He wrote, "I'm Bebe at Ara Mina. This tatlo years with you feel like a lifetime of happiness. Your faith in me has bringless possibilities to our journey together. Narito ang isang pag-ibig na walang hangganan, isang bono na lumalakas sa bawat araw, at isang kinabukasan na puno ng mga pangarap ay natupad. Lahat dahil ikaw ay nasa tabi ko. Happy tatlo year, anibersaryo ng kasal, at sa magandang kwento ng pag-ibig na patuloy nating ginagawa lumikha." Ang kanilang kwento ng pag-ibig ay talagang nagbibigay inspirasyon sa ating lahat. Nagpalitan sina Ara at Dave ng kanilang mga I do's sa isang magandang seremonya sa Baguio City noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't isa, pagkatapos ng mga buwan ng pagiging engaged. Si Ara, na may isang anak na babae mula sa isang nakaraang relasyon, ay madalas na tinutukoy si Dave bilang isang nasagot na panalangin. Let's wish Ara Mina and Dave Almarinez many more years of love and happiness. Make sure to like, subscribe, and hit that notification bell for more updates on your favorite celebrities. Thanks for watching, and we'll see you next time.